Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang source ang nagsabing tinanggihan umano ni ABS-CBN journalist Karen Davila ang alok na bayad na panayam mula sa negosyanteng si Sarah Discaya. Matatandaang tumakbo si Discaya laban kay Pasig City Mayor Vico Sotto sa 2025 midterm elections. Nitong ika-21 ng Agosto, nagpost si Mayor Vico sa Facebook ng screen grab nina Korina Sanchez at Julius Babao kasama si Discaya at inakusahan ang mga ito ng umano'y paid interviews na posibleng umabot ng milyon ang halaga. Mariing itinanggi nina Sanchez at Babao ang akusasyon, at iginiit na isang feature interview lamang ito at hindi investigative reporting. Binalaan pa ng kampo ni Korina si Mayor Vico na maaari itong mauwi sa demanda dahil sa kanyang matitinding pahayag. Habang binabatikos sa social media sina Korina at Julius, ipinagtanggol naman sila ng kapwa mamamahayag na si Arnold Clavio. Ayon kay Clavio, mali ang ginawa ni Mayor Vico dahil nagmumukhang sinisira nito ang kredibilidad ng mga mamamahayag. Sa gitna ng kontrobersya, lumabas ang balitang mula sa X page na Assorted na sinubukan din umano ni Discaya na bayaran si Karen Davila para ma-feature siya sa vlog ng news anchor. Ngunit ayon sa source, mariing tinanggihan daw ito ni Davila dahil labag ito sa kanyang prinsipyo bilang journalist, lalo na tumatakbo si Discaya bilang kandidato. Hanggang ngayon, hindi pa nagbibigay ng pahayag si Karen Davila hinggil sa kumakalat na balitang ito. Kung totoo ang alegasyon, sino pa kaya sa mga mamamahayag ang tinangkang bayaran para sa publicity ni Discaya?